And welcome back to my YouTube channel. For vlog for day, pag-uusapan natin tong ating mga two days old chicken. So itong mga to ay mga black australorp, mga dekalb white, and crossbreed po sa native at uh, hybrid na chicken po natin. So ito yung ating brooding area one. Ang brooding area one po ay um, nasa two weeks mga to. Yan, two weeks sila dito. Two, two weeks ito. After ng two weeks dito, lilipat namin dito sa taas. So ito na yung kakalabasan. From three weeks hanggang one month na mahigit, nandito sila. So una, andito sila brooding area one. Ito po yung brooding area one namin. So, pinapalaki namin to two weeks to three weeks na bago ililipat dito. Then after one month mahigit, ayan, pag magto two months na sila, lipat natin sila sa baba na, sa lupa. So mamaya ipapakita ko yung uh, brooding area three at four para mas maalagaan natin sila at ma hindi sila mamatay agad at maiwasan yung mortality. So ito, paggabi, ang ginagawa po namin paggabi, so una, uh, sa one week hanggang three weeks yan, uh, wala yang uh, singaw or lahat po, di naman yung area, puno po yan ng cover. So ito ang gagawin natin yan. Paggabi, i-close natin, lalagyan natin yan ng uh, sako. So ito yung sako niya. Ang gagawin niyan ay uh, ilalagay yung sako na parang ganito siya para hindi sila malamigan. Ito lang guys. Ayan. Paggabi yan, kino-close namin ng ganito. So yung brooding area one, ganyan na siya. Wala na siyang singaw para yung init napapanatili. So after two weeks to three weeks, andito na sila. So itong mga to ay one month old mahigit na. Ito ay ready na na yung malalaki dito. Pipiliin namin na sila. Pipiliin yung mga malalaki dito. Then ang gagawin natin, lilipat natin sa brooding area two. Ayan. three pala, three. one and two, nandun sila. At andito naman po ang aming breeding, uh, brooding area one, three at four. Papakita natin. Ito yung brooding, uh, breeding area namin. Ito yung brooding area namin na pangatlo. So andito sila. Itong mga to ay magto two months na. So yan. Dito sila. After nito, uh, papalakin namin dito hanggang two months. So four weeks nandun sila. Isang buwan doon. Pag two months na na nandito, ibababa namin ulit sila sa lupa. Ito na sila. Ito na yung brooding area four. Yan, ito na yung breeding area four namin. So ganun yung procedure po namin dito sa farm. At nakita namin yung mortality po ay mababa. Kasi pinapalakas pa namin sila sa brooding area one, two, tapos bago dito sa three.
Yan, ito yung tree at ibababa namin sila sa lupa. So ang kagandahan na ganun yung ginagawa natin, naiwasan po namin yung mortality. At ang kagandahan po ay maganda yung ani. Ito mga to ay uh, magto two months mahigit na. So very praise God dahil uh, kagandahan nito ay uh, itong mga to ay di namin ibibinta. Ito na yung mga brooding area five. So ito uh, malapit na mag-itlog din mga to. Ito mga crossbreed line po namin. Yan. Ang tatay nila ay ang tatay nila ay B P R, ang nanay nila ay uh, ang tawag nito, um, Dekalb White. So yun yung mga uh, parents mga to. Sino yung mga off-colored? Yung mga off-color dito ay ang kagandahan mga to, crossbreed sila. Pero yung mga white, hindi po. So ito yung aming crossbreed. Papakita ko po ang kagandahan po ng pinagmamalaki namin na crossbreed po. Native po yung nanay, B P R or uh, Black, Black Australorp or uh, Rhode Island Red yung nanay. So ito yung pinagmamalaki namin. At proud to say, dito kami magpupokus yung line na to. Dahil tingnan nyo naman yung bulik na yon, napakalaki niya. At dito na kami magpupokus na line. At dito yung papadamin namin. Napansin namin yung mga crossbreed po natin ay matibay sa sakit. Hindi lang po sila matibay sa sakit sa anumang panahon, sa tag-ulan, sa uh, uh, mainit. Yung mga may blood na native po matibay. Pero yung pure, gaya na po example po nito, yung mga red po namin, itong mga Dekalb White namin, ito'y two hundred mahigit dati, two hundred fifty. Ang natira ay one hundred kasi yung summer, nahirapan sila. At ayun ang napansin po namin. Kaya nagpo-focus kami sa mga may bloodline na native. At yun po yung aming paraan sa pag-alaga, brooding area one, two, three at four. At nakita namin malakas po yung mga sisiw hanggang lumaki sila. At healthy sila at naiiwasan yung mortality. Gaya nito, ang ganda na ng kwan nila, ng uh, bilo nila. So hanggang dito na lang yung vlog natin. Kung uh, may natututunan ka sa amin, don't forget to share, subscribe my channel. God bless po and happy chicken farming from Iying, Iyong Iyang Iying Farm. And God bless. See you next vlog.